Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na mga pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba wala. Dahil dito, ito ay ating katungkulan na ibahagi ang mga karunungan ng mga ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga mapagsamantalang organisadong simbahan, lalo na ang ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang at nang sa ganon sila ay magkaroon ng balanseng kaalaman at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Hinahamon ko rin ang ating mga kabataan na gumawa ng kanilang pangalan sa larangan ng siyensya, pilosopiya, matematika at teknolohiya kung saan ang kanilang mga orihinal na ideya o imbensyon ay makilala sa buong mundo na kahanay nina Isaac Newton, Aristotle, Pythagoras at Alan Turing. Naniniwala ako na ang Pilipinas ay puno ng mga matatalinong mamamayan na may kakayahan na itaas ang antas ng ating bansa kahintulad sa mga mamayayaman at masaganang bansa. Sa episode nito, pag-uusapan natin ang mga pagbabago sa sampung utos ng Diyos. Dito pag-usapan natin na ang orihinal na utos ng Diyos na binigay kay Moises na makikita lamang sa lumang tipan ay nabago, kung saan ang pangalawang utos ay tinanggal at ang ikasampung utos ay hinati naman. Dito makikita din natin na may ibang Diyos na tinutukoy sa sampung utos. Ang araw ng pagsamba ay nabago rin. Ang prokinesis o ang ritual sa pagsamba sa pamamagitan ng paghalik, pagluhod o pagyuko sa mga imahen kagaya ni Jesus at ibang imahen sa altar ng mga santo ay isang maling gawain na kinopya sa paganismo na kumukontra rin sa utos ng Diyos. Ang pagmumura, kalapastangan, pagsusumpa ay, ay laban din sa utos ng Diyos. At ang pagbibigay ng pera sa simbahan sa pangalan ng Diyos ay isang malaking kasalanan na kumukontra sa utos ng Diyos. Ang Dekaentolaikal Argument na kilala rin bilang Ten Commandments Argument ay isang philosophical na argumento na tumutukoy sa mga pagdagdag, pagbabawas o pagbabago sa sampung utos Sabi sa Biblia, kung ang ebanghelyo ay binago, inayos, binawasan o dinagdagan ng sinuman sa anumang kadahilanan, hindi na ito ang tunay na ebanghelyo. Hindi na ito ang katotohanan. At ang mga tao na gumamit ng maling ebanghelyo ay mamalasin habang buhay, lalamunin ng apoy ng impyerno, at susumpain ng Diyos habang buhay. Ito ay nakasaad sa Biblia. Sa Judaismo, ang sampung utos ay sentral sa kanilang Biblia. At ito ay matatagpuan sa parehong Exodus at Deuteronomio. Ang orihinal na utos ng Diyos na binigay kay Moises ay ang mga sumusunod. Ito lang ang tunay na orihinal na salita ng Diyos. Una, ako ang Panginoon mong Diyos. Pangalawa, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos liban sa akin. Huwag mong banggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Huwag kang papatay, mangangalunya, magnanakaw, at huwag ka sasaksi sa kasinungalingan laban sa iyong kapwa. Ito ay six, seven, and eight, and nine. <clears throat> At ang ikasampo, huwag kang magnasa sa asawa at pag-aari ng iba. Yan ang orihinal. Ngayon, na kino-, kinopya ito ng, dinagdagan ito ng Katolismo at ginaya ng Protestante, ang sampung utos ng Diyos ay nabago. So, sa Katolismo, na gumawa ng bagong tipan, ang number one at number two na utos ng Diyos ay ipinagsama. So ngayon, ito ay naging number one at ang sabi dito, ang ako ang Panginoong mong Diyos, huwag ka magkakaroon ng ibang Diyos liban sa akin. So dito pala sa number one na ito, ay makikita nyo na nagsasaad na may iba pang Diyos. Dahil kung walang Diyos na iba, bakit sasabihin ng Diyos na huwag kayo magkaroon ng ibang Diyos liban sa akin? So ito ay obvious na meron pang ibang Diyos. Pangalawa, <clears throat> dito makikita natin yung ikasampo, huwag kang magnasa sa asawa at pag-aari ng iba ay hinati din ng Katolismo sa dalawa. Dahil ipinagsama natin ang one and two, so magkaku- magkukulang ng isang uh, utos ng Diyos. So ang ginawa ng Katolismo, hinati nila ang number ten. Ginawa nilang number nine and number ten. So ang number nine ngayon, huwag kang magnasa sa asawa ng iyong kapwa, at ang sampo, huwag kang magnasa sa pag-ari, pag-aari ng iyong kapwa. So naging sampo siya uli. Pero binago nila ang, ang uh, kautusan ng Diyos na dapat ay hindi. Kung hindi, susumpain sila ng Diyos. So makikita nyo ang Katolismo ang siyang nagbago ng karamihan sa Biblia at sa mga konsepto sa kanilang uh, <clears throat> araw-araw o pag-aaral ng Biblia. Ngayon, dito rin makikita natin na may ibang Diyos dahil sabi nga, huwag ka magkaroon ng ibang Diyos liban sa akin. So dito makikita rin natin na may iba pang Diyos liban sa Diyos na nagbigay ng utos na to. Dito din makikita natin na ang <clears throat> number four, igalang mo ang iyong ama uh, at ina ay naging number four instead na naging five. Dahil number five muna siya, igalang mo yung ama at ina, ito ay na ngayon naging number four. So nagbago rin ang arrangement ng uh, utos ng Diyos. Dito rin sa number three, binabanggit na huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon kahit saan, It, lalo na sa pag-abuloy. Dahil maraming mga tao makikita nyo sa mga buses na nagsasabi na humihingi ng pera para sa simbahan nila sa pangalan ng Diyos. So ang pagbibigay ng pera sa simbahan sa pangalan ng Diyos ay isang malaking kasalanan na kumukontra sa utos ng Diyos. Ang alalahanin mo ang araw ng Sabat, ito din ay nabago. Uh, dati, ang, uh, ang rest o ang araw ng pagsamba ay tuwing Sabbath day or Sabado. Dahil kay Constantino, ito ay nabago at ginawa ang linggo ang araw ng pahinga. Dito rin, uh, sinasabi na bawal sa Protestante, sinasabi na huwag kang gagawa uh, ng anumang inukit na larawan ng imahen ng, ng Diyos o ng kahit sino man na santo o ni Jesus. Ito ay uh, pinagbawal din, pero naging kontrobersyal kung ito ba ay dapat gawin. Dahil makikita nyo sa mga bahay ngayon, sa mga kanilang altar, merong mga imahen ni Hesus Kristo, may imahen ng Diyos, tapos may iba pang imahen, kagaya ng imahen ng mga santo at santa, at may mga Buddha rin, mga ibang imahen ng ibang religion. So dito confused na ang mga tao kung sino ba talaga ang Diyos na dapat nilang sambahin. So ang prokinesis o ang ritual sa pagsamba sa pamamagitan ng paghalik, pagluhod o pagyuko kay Jesus at sa ibang imahen sa altar, isang malaking uh, pagkakamali na kumukontra sa utos ng Diyos. Ang pagmumura, kalapastangan, pagsumpa ay laban din sa utos ng Diyos. Subalit, makikita nyo na si ang Panginoon mismo ay laging nagmumura o nanunum, sumusumpa sa mga sa Biblia. Makikita nyo ang mga iba't ibang sumpa ng Diyos sa Biblia. Kagaya ng panahon na isinumpa ng Diyos sina Adam at Eve na magkaroon ng iba't ibang paghihirap, gaya ang hirap sa panganganak matapos nila suwayin ang utos ng Diyos sa pagkain ng ipinagbawal na bunga. Ang ahas na nagtukso kay Eva ay sinumpa ng Diyos na gumapang sa kanyang tiyan at kumain ng alikabok. Matapos ang kasalanan nina Adam at Eva, isinumpa ng Diyos ang lupa na maglabas ng mga tinik at mga dawag na magpapahirap sa pagsasaka. Matapos patayin ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel, isinumpa ng Diyos na maging isang palaboy siya sa lupa. Ang puno ng igos o fig tree ay isinumpa rin dahil hindi ito <laughs> namumunga at ito ay naging natuyo na lamang nung ito ay sinumpa. So dito makikita natin ang iba't ibang utos ng Diyos na binago at <clears throat> iniba. Ngayon, uh, dito sa episode na ito, pinatunayan natin na ang sampung utos ng Diyos kung saan ito ay binago, inayos, binawasan o dinagdag ng sinuman sa anumang kadahilanan ay hindi na ang tunay na ebanghelyo. Hindi na ito katotohanan dahil dito sabi sa Biblia na ang pangangaral, ang mga nangangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba sa pinangangaral ng Diyos, siya'y mapapasa ilalim sa sumpa ng Diyos. Inuulit ko, kung sino man ang nangangaral sa inyo ng ibang ebanghelyo kaysa sa binigay ng Diyos, siya'y mapasa ilala, mapapasa ilalim ng sumpa ng Diyos. So, ang moralidad na sinasabi natin ay galing sa Diyos ay parang ay mali dahil kung ang Diyos ay may sariling moral o may values, ibig sabihin wala ni isa nito o ibig kahit yung pagsumpa niya sa iyo, sa mga tao, sa mga hayop, at kahit sa isang puno ay hindi dapat mangyari. So sa susunod na episode naman, pag-uusapan naman natin ang argumento ng Diyos kung saan tatanungin natin kung totoo ba na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, alam ang lahat, mabait sa lahat, perpekto sa lahat, at nasa lahat ng dako o lugar. Kung mapapatunayan natin na ito ay hindi totoo, kahit isa lang, ibig sabihin, ang Diyos ay hindi rin totoo.
Kung gusto niyo uli pakinggan ang mga ebidensya laban kay Kristo, sa Biblia, sa Diyos at sa simbahan, puntahan niyo lang po ang mga iba't ibang episode na nakailista sa ibaba. Kagaya ng ang pangalan ni Jesucristo ay wala sa Biblia ay nasa episode ten. Si Jesus ay hindi ang tunay na Mesaya, nasa episode eleven. Ang kabastusan ni Jesus at ng Diyos nasa twelve. While ang, ang tunay na anyo ni Kristo ay makita sa episode thirteen. Mga kasamaan ng Diyos nasa fourteen. Babae o lalaki ba ang Diyos nasa sixteen. Bakit tayo walang kaluluwa? Bakit walang langit? Ito ay nasa eighteen nineteen. Saan nakalagay ang malaswang marka ng Diyos ay nasa episode twenty-two. At ano-ano ang mga peking simbahan ay makikita ang listahan sa episode number five. Doon po sa mga ating tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga videos ko, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Kaya sa muli po ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto nyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyo lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po ulit sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Atheista ng Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat.